Hey, good morning mga kanegrang ina, afternoon na nga pala. So, ayan, it's the last day of the year twenty twenty-three. So, ngayon gumagawa si Cheska ng buko salad and then no thank you. Kanila-kanila, solo-solo nila yan. Kasi hindi talaga ako kumakain ng buko kahit sabaw ayoko niya.
Yes.
Kahit kalimutan niya kung ako ang kanyang ina, hindi pa rin talaga ako kakain ng buko. So, preparing kami kasi meron kami Shanghai, may spaghetti kami, may leche flan, may puto.
Mukbang na naman.
Mukbang na naman at talagang promise ni Negrang Ina, magda-diet na ako dahil simula nung Pasko, nag-ilang araw si Cheska dito, nag-gain ako. Ngayon, gain na naman. So, next year, ihanda niyo yan ang aking mga Zumba ladies, ang Negrang Ina Squad. Humanda kayo dahil sabay-sabay tayong magbe-burn ng ating fats. So, see you later guys. Mamamalengke muna kami.
At ayan na nga po mga kanegrang ina, iyang ang kaganapan sa palengke. Kasama ko ang aking kapatid at si Hazel today. So mamili muna tayo.
At ayan nga pala, nandito ang lola nila D-Boy, di ba? Si Laila. So, uh, nag-spend siya dito, nag-overnight siya. Kasi para naman time with the kiddos, ayan naman din. Maya-maya uwi na rin si Laila kasi syempre magpe-prepare din sa kanila kahit ayaw pa namin siyang pauwiin. Di ba? Si Lolay daw, hindi Laila. At nandito si Boy Smile. Actually, si Boy Negro yan. No? Ang tawag kasi sa kanya si Boy Smile, ang aking kapatid na bunso. Dito siya mag-spend ng kanyang New Year kasi kung di, hindi siya dito mag-New Year, bubugbugin ko siya. At ayan naman si Hazel, ang kanyang ano, esposa. O, diba? So, uh, see you later mamaya. Lutuan tayo and kainan na naman. Happy New Year to all!
At ayan po mga kanegrang ina, on our way home, talaga namang napatingin kami sa lechona ni Camarines Lechon, diba? Tingnan mo naman, napakarami. Sobrang daming order. So order now, search nyo Camarines Lechon and makikita niyo yan sa Facebook. At ayan, nagpalaman si Negrang Ina sa tilapia. Talaga namang hindi mawawala sa amin ang fish pag bagong taon.
So, hi again mga kanegrang ina. So, may flowers ako from D-Boy. O, diba? Binigyan ako ng flowers. So, ayan si Negrong kapatid. Ayan, diba? <laughs> So, nagbabalot kami ng Shanghai for our uh, medianoche. And then dyan makikita nyo, may tilapia.
Andito si Bunjay.
Yes, andyan si Bunjay.
Ba't nasa harapan?
At galing sila sa church.
Lasing yan eh.
Ayan po.
Lasing na yan.
So, mamaya kita-kits tayo.
Lasing nga yan.
Thank you so much, Kuya D-Boy, sa flowers. So, di ba? Hindi lang sa jowa nanggagaling ang flowers. Sa family mo, pwedeng manggaling.
Jay, tayo ka na rin dyan. Mag-inom pa tayo.
So, thank you, D-Boy.
Uh!
Okay lang.
Mekos, mekos.
Megos, megos. Grabe na yan, Inson.
Megas, megas.
Megos, megos mo.
At may pahabol pa mga kanegrang ina, mag-sniper tayo kay Cheska na talaga namang food trip na food trip at gutom na gutom. Ganyan talaga kasi pag maraming pagkain sa bahay, hindi ka kaagad nagugutom. Pero ayan, after maihaw ang liempo, ay kain-kain naman si Cheska. Sige, magpataba ka at tayo magda-diet na next year. At habang kumakain si ate, I would like to say happy, happy new year to all. Ingat kayong lahat at salubungin ang twenty twenty-four.